Kumain ka ng madami. Ito, anak ko, mainit. Oh, anong masasabi mo?
Masarap din.
Sarap ba yung pagkain nila dito?
Hindi ko alam.
Ha?
Masarap din.
Tikman mo, ha. Kumain ka. Pigaan mo ng kalamansi, mas masarap. Ano, Mel? Tanda na ako, ano? Tandang pangit. Matandang kalbo, no? <laughs> Eh, subo mo. Iayos mo. Ganyan. Makabait ka dito, Mel, ha? Kapag nasa Amerika na, saka na, hindi mo na ako kilala.
Kilala ka?
Hindi mo na kilala si nanay.
Kilala.
Hindi mo na kukunin si nanay. Padalan mo ng pera. Gutom na gutom ka. Magkano binigay ni nanay na baon mo?
40, nakaraan na dito ah. 1, 40, 52.
Kumain ka lang marami.
Yung sa'yo nga isa. Ano sa'yo yung sabi
Yung ano?
Yung order mo.
Hindi, hindi ako kakain. Busog ako.
Yung saan magsaya.
Kainin mo yung manok, oh.
Kung magsaya yung bumili.
Nabusog ako kaagad doon sa balon-balunan. Kainin mo yung manok, Mel. Ito.
Hindi ako meron.
Oh. Pakabait ka dito, ha. Aral kang mabuti, ha. Bye-bye na, bye.
Bye-bye, Papa. Love you.